Hi guys! Happy Monday morning here in the Bulacan! Happy Monday morning guys! Tanghali na pala. Guys, nandito na naman ako guys. Pakape-kape lang. Ngayon guys, yung ininom ko kape. Tapos, mamayang hapon yung tea. Tapos yung wala lang. Nagmumuni-muni ako sa pagitan nandun. Guys, naranasan nyo na ba yung sumakay kayo sa tricycle ay tinanggihan kayo? Naranasan ko na po yun guys. Kasi yung time na yun parang maulan. Tapos tumakbo nga ako kasi wala nga akong payong. Tapos ano, pasakay na ako sa tricycle. Sabi ko, ma, dyan lang po ako, sabi ko. Tapos sabi niya, ay hindi po pwede po kasi ano, matraffic. Ayaw ko po pumunta doon, matraffic. Sabi ko, ay ganun ba? <laughs> Sabi ko ng ganun. Eh tamang-tama, narinig nung kabila, ang kabilang tricycle, narinig niya na tinanggihan ako. Kasi ano, matraffic daw. Sana kayo naman mga tricycle driver, ano, syempre pasahero po kami. Sana, at saka malapit lang yung ano, malapit lang po yung bahay ko. At saka hindi talaga, sabi niya matraffic, pero nung narinig nung isa, sinabihan siya, sabi niya, bawal sa atin yung tumanggi sa pasahero. Tapos sabi niya, ay, gumanon siya. Tapos parang gusto niya pa ako pasakayin doon sa kanya. Kailang may naka, ano na, may nakaupo na na pasahero. Tapos sabi niya, ma'am, dito na po kayo sa akin. Tapos sabi niya, isusumbong kita, sabi niya, kasi bawal yung tumanggi sa pasahero. Tapos sabi ko, hayaan mo na. O di sumakay na ako doon sa isang tricycle. Tapos nang papunta na, hindi naman pala matraffic eh, ang bilis lang. Tapos sabi ng tricycle driver sa akin, pasensya na po kayo ma'am ha. Sabi niya ng ano, tinanggihan kayo. Hayaan nyo, isusumbong ko yun yung tumanggi sa inyo kasi bawal po sa amin yung tumanggi sa pasahero. Sabi ko, hayaan mo na, okay lang po yun. Para natuwa naman ako doon sa driver. Antes nga 50 pesos po yung pamasahe ko. Binigyan ko na lang siya ng 100 pesos para bang natuwa din siya doon sa binigay ko. Di ba guys, parang ganun. Yung minsan nakaka-hurt, di ba? Kahit saan pa yung ano, hindi naman sa tricycle o kahit sa ibang mga ano, pag yung halimbawa doon sa pila, halimbawa bumibili kayo doon sa ano, sa kainan, tapos yung parang may sumisingit, yung gusto nila mauna sa'yo, yung parang baliwala lang, yung pala sisingit na, hindi ba parang hindi maganda yung ano. Kaya ako pag ganyan, may mga time na tinitingnan ko rin. Pero kung alam ko sa sarili ko yung sumingit sa akin ay mga bata pa, ay talagang sinasabihan ko, oy, may pila po tayo, bawal po sumingit. Pero kung mas matanda pa po sa akin, at alam kong senior na po guys, okay lang po yung guys na sumingit. <laughs> <laughs> Kung ano-ano lang po guys ang sinasabi ko sa inyo, wala lang. Kumakain ako ng grapes guys, oh. Yun guys, parang may mga ano, at saka ito pa. Pansin nyo ba guys na ito 2024, para ang bigat sa buhay. Hindi naman sa pag-ano, para bang marami talaga nagdadaing na mga wala silang pera, marami talagang problema doon dumarating. Ako sa pamilya ko, meron na yung kapatid ko, nagkaroon ng sakit. Tapos yung kapatid kong isa, sabay yung dalawang anak niya nawala ng trabaho. Tapos yung isang kapatid ko, buti naman nakapagtrabaho na rin yung asawa. Parang dumarating talaga guys na para sa akin yung 2024 ay hindi siya ganun kaganda para sa akin. Para ba ang bigat ng pera, para ba ang hirap kitain ng pera, at para ang pera ay laging lumalabas. Walang papasok, parang puro labas ang pera. Parang napansin ko yung ganun guys. Pero okay lang po naman yung guys kasi nga may kasabihan na kung sino yung mayroong konti, talagang siya ang tutulong sa pamilya. Sino pa ba ang magtutulungan guys kundi yung kayo-kayo lang talaga na part ng pamilya. Thank you guys. Have a nice day. At saka maraming salamat po sa laging nag-watch po ng <laughs> video ko kahit na wala namang kabuluhan. Mega shout out kay Sisi Rica at saka mega shout out sa Quarry, kay Sis Fe, kay Sis Faith. Maraming salamat sa mga nag-watch ng video ko lagi. Thank you, thank you so much. Have a nice day.